Hi mga ka-healthy! Pag-uusapan natin ang processed seed oils. Oo, yung mga oil na akala nating healthy pero hindi pala. Ano-ano nga ba ito? Una, canola oil, soybean oil, corn oil, at sunflower oil. Lahat po yan ay highly processed. Ibig sabihin, dumaan ito sa matinding init, chemicals, at minsan pa nga bleaching process. Ang mga ito ay resulta nito inflammatory oil na nagte-trigger ng mga sakit tulad ng heart disease, obesity, skin issues, hormone imbalance. Madalas mo itong makikita sa mga pinipritong pagkain mula sa fast food, tinapay, canned goods, o delata, biskwit at snacks, o baked goods, lalo na yung process. Anong dapat mong gawin? Basahin ang label. Pag nakita mong may vegetable oil, canola or soybean oil, iwasan na. Piliin ang mas natural na oils tulad ng coconut oil, olive oil o butter. Pero in moderation. Kunting awareness lang, malaking tulong na sa kalusugan natin. Kaya laging basahin ang label para maprotektahan ang inyong katawan at kalusugan. Bye mga ka-healthy!